Si Henry Every ang itinuring na hari ng mga pirata. Kaya lang hindi siyang pinakasikat dahil ang titulong yan ay na kay Edward Teach o mas kilala sa pangalang Blackbeard. Halina't kilalanin ang pinakinatakutang pirata sa kasaysayan at alamin kung bakit siya ang simbolo ng pagiging isang pirata. Si Edward Teach ay pinanganak sa Bristol, England noong 1680. Walang masyadong nakakaalam ng naging buhay niya bago siya pumasok sa pagpipirata. Bukod sa sinasabing isa lamang siyang simpleng manlalayag sa isang barko na nagdadala ng mga kalakal. Hanggang around 1700s ay nag-iba siya ng ruta at pinili niya ang landas ng paggawa ng masama, ang pagiging isang pirata. Nagsimulang maging bantog ang pangalang Blackbeard noong late 1716. Ito ay nang hinijack niya ang isang barkong pangalakal ng mga French at doon ay wala siyang pinatawad miski isa sa mga pasahero nito. Hindi niya muna sinaktan ang kapitan ng barko. Save the best for last, ika nga. Subalit iyon ay mas malalang parusa. Ito ay dahil ipinapanood ni Blackbeard sa kapitan kung paano niya at ng kanyang crew torturin, lapastanganin, gapangin, halayin, bitayin, ano pa bang pwedeng i-rhyme? Basta, ang ending, walang nagawa ang kapitan kundi panoorin habang isa-isang pinagpapapaslang ni Blackbeard ang kanyang mga kasamahan at ang barkong naagaw nila ay ikinonvert into 40-gun warship o pirate ship na pinangalan ng Queen's Anne's Revenge. Ang pagiging walang awa at brutal ni Blackbeard ang nagpaugong ng kanyang reputasyon na siya ay kinatakutan ng mga sibilyan, Navy at maging mga kapwa niya pirata. At dumagdag pa riyan ang kanyang physical appearance. Ang kanyang mahabang itim na balbas ay tinatali niya ng ribbon at sinisindihan na ito'y umaapoy sa tuwing siya'y nakikipaglaban. Maging ang kanyang suot na malaking sombrero ay nilalagyan niya na parang mitsa na nag-aapoy din. Na dahil dito ay nagmumukha siyang halimaw o demonyo sa paningin ng kanyang mga kalaban. Naging matagumpay si Blackbeard na nagkaroon siya ng sariling hukbo o fleet ng mga pirata. Nagpatuloy siya sa pang-aagaw ng mga barko, pagnanakaw ng mga kargo at pagtagpas ng maraming ulo dahil lahat ng sumuway sa kanya o kahit hindi, basta hindi niya gusto, putol ang ulo. Sa dami ng kanyang nanakaw, hindi lang buhay kundi alahas, ginto at kayamanan ay naging isa siya sa pinakamayaman na pirata sa kasaysayan. Subalit ilang taon lang ang nakalipas ay natapos din ang kanyang paghahasik ng lagim. Nakatagpo siya ng kanyang katapat sa isang Navy officer na nagngangalang Robert Maynard. Na-track ng Navy officer ang kinaroroonan ni Blackbeard at doon ay nagkaroon sila ng matinding sagupaan.
Sa naging labanan sa pagitan ng dalawa ay lamang ang Navy officer. Ngunit nahirapan itong mapatumba si Blackbeard. Ito ay dahil kahit maraming beses na itong tinamaan ng bala at tadtad na rin ang saksak sa katawan ay patuloy pa rin itong nakatayo at lumalaban. Teka, teka, tadtad ng saksak at tama ng bala pero nakatayo pa? Sa mga nanonood ng One Piece dyan, pamilyar ba? Yan ay dahil ang karakter ni Teach o Blackbeard at Edward Newgate sa One Piece ay parehong batay sa kanya. Maging ang scene na ito sa Marineford ay inspired din sa nangyari sa real life Blackbeard. Ang laban ni Navy Officer Maynard at Blackbeard ay natapos lang ng napugutan na ito ng ulo. Ang ulo ni Blackbeard ay nagsilbing tropeyo ng Navy officer na dinisplay ito sa kanyang barko upang magsilbing babala sa iba pang pirata. Dahil sa brutal na pamamaraan at dami ng ginawang kasamaan ni Blackbeard, ay mapahanggang sa kasalukuyan ay nakatatak pa rin ang kanyang pangalan bilang simbolo ng isang pirata. Mapakwento man yan, libro o palabas, kapag sinabing pirata ay tiyak andyan ang larawan at pangalang Blackbeard. Kung si Blackbeard ang pinakakilala at pinakinatakutang pirata sa kasaysayan, bakit si Henry Every ang itinuturing na hari ng mga pirata? Mag-isip at alamin ang sagot sa mga tanong na, bakit?